Mga aso, ikinakasal sa mass weddings sa Peru. Kung bakit, alamin! Tuwing February fourteen o Araw ng mga Puso, marami sa atin ang naglalaan ng oras upang makasama ang ating mga pinakamamahal sa buhay. Ngunit sa Lima, Peru, iginugugol ng ilang fur parents ang kanilang Valentine's Day sa pag-aasikaso sa kanilang mga alaga na ikakasal sa araw na iyon. Naging tradisyon na kasi sa nasabing lugar ang pag-oorganisa ng mass weddings para sa mga aso. Bakit nga ba nauso ang tradisyong ito? Tara, alamin natin yan. Pangkaraniwan sa Peru ang kasalang bayan, partikular na tuwing araw ng mga puso. Ito ang naging inspirasyon ng mass dog weddings na nagbigay ng kakaibang twist sa naturang tradisyon. Katulad ng kasal ng tao, nakatuksido at bow tie ang ilang groom na aso. Habang naka-wedding dress naman ang bride nila. Ang iba naman, sinuotan ng makukulay na damit. At katulad ng kasal ng tao, makakakuha rin ng marriage certificate ang mga aso na tinatakan nila gamit ang kanilang paws. Ayon sa organizer ng Mass Dog Wedding, layon ng ganitong event na magbigay ng awareness sa pagiging responsible pet owners. Espesyal din ang event na ito dahil ipinagdiriwang dito ang araw ng pagmamahalan at ang matibay na samahan ng mga aso at ng kanilang fur parents. Ikaw, gusto mo rin ba magkaroon ng taunang mass dog weddings sa Pilipinas?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.